Sa ngayon, wala naman po tayong ibang uh, pwedeng maituro kung hindi yung nasa pinakarurok ng uh, ng uh, kapangyarihan, no? At uh, ito po ay uh, uh, nanggagaling mismo directly sa pinakamataas, no? Alam niyo na po 'yun. Alam niyo na 'yon, no? So doon po galing ang order. Parang mga bahag ang kanilang mga buntot at takot na takot tuwing uh, malalaman nila na may gaganaping uh, maisug rally sa kanilang mga lugar. Ang nakakatakot pa nga po dyan, dagdag lang natin, dahil bukod ho sa panggigipit na tayo at uh, <clears throat> makagamit ng mga lugar na kung saan eh po pwede naman po natin uh, maidaos ang isang mapayapang uh, pagpupulong sana. Sa nakikita natin, uh, maging ang uh, kapulisan at ang iba pang mga elemento ng ating pamahalaan, eh tila ba nagagamit na rin sa mga gantong uh, sitwasyon. At ito eh nakakatakot na isipin na patungo na tayo sa isang tinatawag na martial law dahil silent na po eh.
Si sina Ginoong Verdel de los Santos at Placido Filosopo, uh, regional organizers ng Transparency, Accountability, Peace and Security. Sirs, good morning. Welcome po sa programang Pulso ng Bayan. Jade at Admar po ang inyong mga kasama.
Good, uh, good morning po, uh, Sir Jade and Sir Admar, sa uh, inyong lahat sa S M N I at sa mga viewers na nakikinig po ngayon. At uh, buti naman po at least yung weather dito ayos na sa kinalalagyan namin. Uh, medyo nagpapahinga na konti at nagpaplano para sa mga susunod nating hakbang.
Oo nga, eh, maraming nag-aabang sa Maisug Rally nga sana dyan sa Tacloban, pero hindi natuloy. Pero nakita nila kung ah, paanong ginawa nila doon sa Dumaguete, eh ganon din ang ginawa ditong ah, pag-uusig at ah, ah, trying to stop yung ah, rally nga dyan sa ah, Tacloban, kung saan nakikita natin yung mga malalaking ah, dump truck. Ah, ngayon ba, nandyan pa rin yan, ah, sirs?
Uh, <clears throat> yes po, nandun pa din naman, uh, hindi pa rin nila tinatanggal at mukhang uh, hindi pa na sold out yung bidding na <laughs> isinagawa nila doon. Kaya until now, nandun pa rin po ang mga uh, heavy equipments na yan at ang mga truck. At uh, yan po, actually nag-umpisa po yan eh, noong uh, nandun tayo sa Bustos na kung saan hindi rin po <clears throat> natuloy yung ating sanang isasagawang uh, isang uh, malayang pagtitipon doon. At yan ay tila naging uh, adaptation na ng uh, mga local government units na kapag uh, na-anticipate po nila na doon gaganapin ang panawagan o ang demand ng TOPS Coalition patungkol po sa transparency, accountability, peace and security, uh, talagang uh, ginagawan po nila ng isang sistematikong paraan para magkaroon po ng alibay. At uh, kasama nga po dyan sa mga alibay na yan, uh, yung uh, pagpaparke ng mga truck na yan, at sinasabi po nila na pagsasagawa daw ng uh, pagbibendisyon at uh, isa pa yung tinatawag nilang uh, renovas- uh, renovation. Nasa tingin natin eh, sa dami po ng panahon, sa tagal ng uh, panahon, sa haba ng araw na meron sila, eh bakit itatapat po tuwing tayo ay magkakaroon ng mga maisug rally upang ipanawagan sa ating uh, kasalukuyang administrasyon ang mga hinanaing ng ating mga kababayan na may kinalaman po sa nabanggit po na na mga ano uh, panawagan ng T A P S.
Mm. At uh, sa inyo na po mismo manggaling, sino po ang nasa likod nito na trying to uh, talagang gustong tigilan o pigilan ang mga sinasagawang rally po ng Maisug?
Eh sa ngayon wala naman po tayong ibang uh, pwedeng maituro kung hindi yung nasa pinakarurok ng uh, ng kapangyarihan, no? At uh, ito po ay uh, uh, nanggagaling mismo directly sa pinakamataas, no? Alam niyo na po 'yun. Alam niyo na 'yon, no? So doon po galing ang order kasi <clears throat> ang local government units meron pong mga sariling constituents yan na uh, pinoprotektahan at pinagseserbisyuhan. Pero kung papansinin po natin bakit uh, itong mga uh, local politicians na to eh parang mga bahagang kanilang mga buntot at takot na takot tuwing uh, malalaman nila na may gaganaping uh, maisug rally sa kanilang mga lugar. Eh kung sila lamang ang magbibigay ng desisyon, katulad ho ng mga nakakausap natin minsan kapag tayo po ay humihingi ng mga uh, kaukulang abiso, eh iisa lang po ang kanilang uh, sinasabi. Eh pagpasensyahan nyo na, hindi talaga kami makagalaw dyan at hindi kami po pwedeng lumantad. Dahil nga po, merong uh, puwersa na nanggagaling sa itaas na pumipigil po sa pagpayag nila sa pagkakaroon natin ng uh, mga maisog rally. At alam nyo na po yun.
At sa kabila nga po,
Tsaka to add on na,
yes sir, go ahead.
yes sir. At uh, habang nandun po kami nung time na inaayos namin yung programa, napansin namin na busy din na umiikot sa paligid yung mga van na may nakalagay na Bagong Pilipinas at yung Tingog Party List na tingin namin sobrang busy sa pag-iikot. So nagkataon lang siguro, pero let's uh, let's accept the fact na yung Tacloban ay baluarte ng ating uh, Speaker Romualdez at syempre kung yung mga congressman sa ibang lugar ay nagagawang uh, impluwensyahan yung local government, what more dito sa Tacloban na talaga namang kitang-kita natin. At bine-verify lang po namin yung report sa amin ng ibang mga leaders na even yung papalabas na po ng Tacloban ay mayroon pa silang naranasang uh, harassment galing sa P N P. So, binavalidate lang po natin dahil benefit of the doubt, uh, tingnan natin kung talagang uh, meron ding impluwensya na nangyayari kaya ganun kahigpit yung kapulisan. So upon pag na-prove po natin, so we will also consider legal actions pagdating po sa ganung mga oppression na ginagawa even sa mga supporters po natin.
At ang nakakatakot pa nga po dyan, dagdag lang natin, dahil bukod ho sa panggigipit na tayo ay uh, <clears throat> makagamit ng mga lugar na kung saan eh po pwede naman po natin uh, maidaos ang isang mapayapang uh, pagpupulong sana. Sa nakikita natin, uh, maging ang uh, kapulisan at ang iba pang mga elemento ng ating pamahalaan, eh tila ba nagagamit na rin sa mga gantong uh, sitwasyon. At ito eh nakakatakot na isipin na patungo na tayo sa isang tinatawag na martial law dahil silent na po eh. Hamakin niyo po, uh, simula po nung nagkaroon tayo ng Maisug Rally na nagsimula nung January twenty-eight sa Davao, eh napatunayan naman po natin na tayo po ay uh, nagkakaroon lamang ng isang uh, mapayapang pagpapahayag ng mga damdamin sa ating mga kababayan. Nakita na ho nila yan sa iba pang mga lugar. Ang sumunod po dyan, Cebu, Tagum City. So nagsimula po ang pagsupil sa Bustos, Bulacan. So nasundan po sa Dumaguete, nandyan pa po ang ating uh, si kasamang Admar during the time, nasaksihan niya mismo. At ngayon naman po, dito naman po sa Tacloban. So hindi po coincidence yung pangyayari na every time na magkakaroon po tayo ng rally, eh sinusundan po tayo ng United Auctioneers para tila ba sila ay nagbebenta ng mga heavy equipments.